Tayo nitong power supply. Itong dalawang power supply natin. Ito, yan. Nagkabit ako ng isang bukod dito sa dulo. May para tayong jumper na isa. Ito. Itong isang wire na ito na may jumper. Dito natin yan ikakabit sa ano. Dito sa number one. Diyan natin ilalagay. Number one yung galing dito sa galing dito sa male plug, yung dalawang wire, kukuha tayo ng isa. Kakabit natin dito sa number one. Ayan, nakakabit na siya yung isang linya ng power supply natin ng male plug. Tapos yung sinasabi ko sa inyong jumper na isa, ikukonekta ito natin dito sa number five. Dito sa number five. Itong jumper na isa, kakabit natin sa number five. Tapos itong wire ng isang yung bumbilya natin, yung dalawang wire, di ba dalawang wire siya? Kukunin natin yung isang wire. Tapos itong wire nung ito, wire nitong isang male plug natin, pagdudugtungin natin yung galing, galing dito sa male plug na isang wire, saka galing dito sa bumbilya na isang wire. Ganito siya. Pagdudugtungin natin yan. Tapos ikakabit naman natin dito sa number two. Dito siya sa number two. Yan, nakabit na natin sa number two. Tapos yung natitirang wire, yung natitirang wire nitong isa galing dito sa bumbilya natin, ito, kakabit natin sa number six. Dito siya sa number six. Yan, okay na, nakakabit na siya. Dito naman tayo sa pinaka-sensor niya ito. Yung dalawang wire. Kahit naman magkabaliktaran na yan. Dito nyo naman ikakabit, may nakalagay naman siya na sensor sa three and four. Kahit baliktaran na yan, basta dyan sa dalawang yan. Itong sensor niya. Ito yung magdidetect ng init at lamig sa loob ng egg incubator. Okay na, nakabit na natin lahat. Testing na natin isaksak kung gagana siya. Saksak na natin dito sa pinaka-outlet niya. Okay na mga ka-D I Y, gumana na siya. Okay yung wiring natin.